Pinangunahan ng Pilipinas ang pag-host sa ginanap na Global Summit Conference and Global Proclamation ng International Police Commission Global Command Intergovernmental Organization o I P C G C I G O. Ang nabanggit na I P C G C I G O ay binubuo ng tatlumpu't tatlong member countries sa buong mundo na naglalayong gumawa ng mga programa na may kinalaman sa pagtulong sa mga bansang may mataas na antas ng kahirapan. Ayon kay Global Affairs Director I P C Lieutenant General Christopher Michael Buenafe na magiging katuwang ang ibang bansa sa paglatag ng mga programa at mga plano na ilalatag na makakatulong sa mga mahirap na Pilipino sa bansa.
Most highlight in the Philippines. The more than seven thousand one hundred beautiful. And we are more than willing to cooperate, collaborate with the go- Philippine government to extend, kasi may mga pinoformulate kami na mga livelihood, mga sustainable livelihood, and then mga programs na mamaya makikita nyo. These are plans that uh, we will propose to the government so that we can work hand in hand for the success of these humanitarian projects para makatulong po kami sa society, sa mahirap na com- communities, lalo na sa Philippine government. At ang ating continental uh, commands po, gusto rin nilang tumulong.
Ang nasabing hakbang ng I P C G C I G O ay pinasimula ni I P C Supreme Commanding General Robert Biazon na naglalayong mas palakasin ang kapayapaan at kaayusan, makatao, kooperasyon at proteksyon ng buhay at ari-arian upang marating ang tugatog ng pagiging maunlad na bansa. Dagdag pa ni Buenafe na nasimula na nila ang kanilang mga humanitarian activities, kagaya na lamang ng pagbibigay ng ayuda at pagresponde sa mga tinamaan ng kalamidad dito sa Pilipinas.
Sa aming pong mga thirty-three command countries, ginagawa na po yung humanitarian, tulad po yung sa relief during calamities, major calamities, at saka siyempre constantly uh, sa mga poor communities. Sabi ko nga po, pati ang ating Korean Command tumutulong po. Existing na po yan sa thirty-three command countries natin and uh, continental uh, commands.
Sa huli, sinabi ni Lieutenant General Buenafe na malaking tulong ang ginawang Global Summit Conference dahil sa pamamagitan anya nito, madadagdagan ang mga grupo at individual na tutulong sa Pilipinas sa pagpapatupad ng mga programang makakatulong sa bawat komunidad dito sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.